Ama naming nasa langit, sa unang pagdilat ng aking mga mata ngayong umaga, itinataas ko ang aking puso bilang handog ng pasasalamat. Salamat po sa hininga na bumabalot sa aking dibdib, sa liwanag ng araw na muling nagpapaalala ng pag-asa, at sa bawat pintig ng puso kong patunay na buhay mo ako iniingatan. Salamat sa pagkakataong makita muli ang mahal ko sa buhay, marinig ang kanilang mga tinig, at madama ang init ng pagmamahal mula sa mga taong mahalaga sa akin. Salamat sa kahapon, sa mga aral na natutunan, at sa bagong araw na ito na puno ng pangakong mula sa iyo. Panginoon, alam mo ang bawat lihim ng aking puso, ang mga alalahanin na pilit kong tinatago, ang panghihinayang sa mga pagkakamali ko, at ang takot sa mga bagay na wala akong kontrol. Patawarin mo po ako kung minsan mas inuuna ko ang sariling kagustuhan kaysa sa iyong kalooban. Patawad sa mga pagkakataong nagduda ako sa iyong plano at sa mga oras na nakalimutan kong ikaw ang may hawak ng aking bukas. Linisin mo ang aking isip at damdamin mula sa galit, inggit at pagmamataas, upang maging karapat-dapat akong lumapit sa iyong harapan. Banal na Espiritu, hinihiling ko ang iyong paggabay sa bawat hakbang ko sa araw na ito. Bigyan mo po ako ng pusong mapagkumbaba, mata na marunong makita ang kabutihan sa kapwa at isipang marunong umunawa kahit sa gitna ng pagod. Tulungan mo akong piliin ang kabutihan higit sa kaginhawaan, ang katotohanan higit sa kasinungalingan, at ang pagpapatawad higit sa sama ng loob. Palakasin mo ang loob ko sa oras ng panghihina at panatilihing buhay ang apoy ng pananampalataya sa aking dibdib. Panginoong Hesus, salamat sa iyong sakripisyo sa krus na nagbigay saysay at pag-asa sa aking buhay. Dahil sa iyo, natutunan kong kahit ako'y maraming pagkukulang, ako pa rin ay mahalaga at tinatanggap mo ng buong puso.
Nais kong ipagkatiwala sa iyo hindi lang ang araw na ito, kundi pati ang aking mga plano, pangarap, at ang mga bagay na kinakatakutan ko. Huwag mo pong hayaan ang mga pangamba ang magdikta ng aking mga desisyon. Bagkus, ikaw ang maging sentro ng bawat hakbang ko. Ama, inialabay ko rin sa iyo ang aking pamilya, mga kaibigan, at ang mga taong may mabibigat na pinagdadaanan ngayon. Yakapin mo po sila ng iyong pag-ibig na hindi nauubos. Pagpalain mo ang kanilang mga pangarap at bantayan mo sila sa bawat laban. Sa mga may sakit, ipagkaloob mo ang kagalingan. Sa mga nag-iisa, ipadama mo ang iyong presensya. At sa mga nanghihina, bigyan mo ng bagong lakas. Sa mundo na puno ng ingay, tukso at pagkakagulo, turuan mo po akong manatiling nakikinig sa iyong tinig. Huwag mo akong hayaang maligaw ng pansamantalang aliw ng mundo o masilaw sa mga bagay na walang halaga sa langit. Punuin mo ang puso ko ng kapayapaan mula sa iyo, kapayapaang hindi kayang ibigay ng tao, at tapang na hindi matitinag kahit sa pinakamalakas na unos. Panginoon, alam kong darating ang mga pagsubok sa araw na ito, ngunit naniniwala akong kasama kita sa bawat sandali. Kahit hindi ko pa nakikita ang kasagutan sa aking mga panalangin, pipiliin kong magtiwala. Kahit hindi ko pa nakikita ang katuparan ng iyong mga pangako, pipiliin kong umasa. Kahit mahirap, pipiliin kong manatiling tapat at manampalataya dahil alam kong hindi mo ako kailanmang iiwanan. Maraming salamat, Ama. Dahil sa iyo, natutunan kong hindi ako kailangang maging perpekto para mahalin. Salamat sa iyong habag na lagi kong sandigan at sa pag-asang nagbibigay lakas tuwing ako'y nanghihina. Salamat dahil ikaw ang Diyos na hindi nagbabago. Kahapon, ngayon, usang-usang.
Sa pagtatapos ng panalangin kong ito, muli kong ipinapahayag, Jesus, Ikaw lamang ang hari ng aking buhay. Wala nang ibang pwedeng umupo sa trono ng puso ko, kundi Ikaw. Sa iyo ko iniaalay ang lahat ng aking iniisip, nararamdaman, at pinapangarap. Sa pangalan ni Jesus, Amen.